Gaya ng pahayag ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu matapos magdeklara ng digmaan laban sa Palestine militant group na Hamas. Sa kaniyang talumpati, nangako si Netanyahu na sisirain ang Hamas at pilit na ipaghihiganti ang mga pag-atake na ikinasawi na ng nasa mahigit 700 mamamayan ng Israeli at libo-libong nasugatan. Nauna na ngang iniulat na ang Hamas ay naglunsad na ng isang sorpresang pag-atake gamit ang missile strikes at pinasok ang Israel. Hawak ang mga mamamayan at mga miyembro ng militar na hostage. Ayon kay Netanyahu, ang mga mamamayan ng Israel ay nag-e-enjoy sa Shabbat at isang holiday nang mangyari ang mga pag-atake. Narito at pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu.
בבוקרו של יום חג, שבת, ורצחו אזרחים תמימים, ילדים וקשישים. אנחנו ננצח במלחמה הזאת, אבל המחיר כבד מנשוא. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. נכה בהם עד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שהם עוללו למדינת ישראל ולאזרחיה.
Rin ng babala si Netanyahu sa mga residente ng Gaza na lumisan na dahil hindi sila tatantanan ng gobyerno. Idinagdag niya na hahanapin ng Israeli forces ang lahat ng mga lugar na pinagtataguan ng mga miyembro ng Hamas. Samantala, sinabi naman ng punong ministro na nakipag-usap siya kay United States President Joe Biden at nagpasalamat sa suporta matapos ipangako ng US ang lahat ng naaangkop na paraan ng suporta para sa kanilang bansa. Samantala, sa kaugnay pang balita, binatikos naman ni United States President Joe Biden ang wala umanong konsensya na pag-atake ng mga militanteng Hamas doon sa Israel. Kasabay nito ang pangako niya na ang kanyang administrasyon ay susuportahan ng Israel pagkatapos ng sorpresang pag-atake dito na umani ng pagkundina at galit mula sa mga kaalyado ng Israel. Ang mga opisyal ng Estados Unidos at Israeli ay nakikipag-ugnayan na rin ngayon hinggil sa mga pangangailangan ng militar ng Israel at asahan anya ang desisyon sa lalong madaling panahon, ayon yan sa isang matataas na opisyal ng United States. Narito at pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden.
Today, the people of Israel are under attack, orchestrated by a terrorist organization, Hamas. In this moment of tragedy, I want to say to them and to the world and to terrorists everywhere, the United States stands with Israel. We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend.